Mga kabegas, nandito na tayo sa Jollibee, no? Ito sa may Maryland Avenue, no? Bali ito ang pinakamalapit na Jollibee sa Las Vegas Strip. Tara. Yan ang Las Vegas Strip, no? Ang Jollibee. Ang Jollibee dito sa Amerika ay kadalasan franchise din ng Pinoy supermarket chain na Seafood City, no? Kaya pag pumunta kayo sa Jollibee, magkakatabi na sila ng Seafood City, Red Ribbon at Chowking.
Sir, for the pickup, I can help you over here.
Bucket of chicken?
Chicken
Anong mas magandang
Yan, spicy.
Yung bucket deals o yung meal deals?
Ilang size? Pag meal deals po,
Yung meal deals na lang.
Letter B. A, B, C.
Ay, no. Chicken meal deals.
Oh, chicken.
Yeah.
With 6 po.
Pakita ko sa inyo yung dining area, ha. Makita nyo may mga foreigner din na kumakain. Ayun, yung kumaway, foreigner. Ito na ang ating 6-piece chickenjoy, mixed spicy tsaka original. Palabok. Halo-haloin lang natin. I'm sure mas malaki ang serving dito sa Amerika, no? And I'm sure mas mahal din siyempre ang babayaran mo dahil mas marami.
Adobo rice. Mas masarap pa rin ang Jollibee sa Amerika kaysa sa Pilipinas. Diyan sa Pilipinas, nagtitipid sila. Ang bibigay sa'yo, pecho-pecho. Makipag-away ka pa sa legs and thigh.
Tignan nyo naman, ang laki ng mga manok dito. 6-footer na ako, di malaki din ang kamay ko. Diba, maintindihan nyo naman ako kung galing kang ibang bansa, miss na miss mong kumain ng Jollibee, di ba? Pero disappointed lang kasi ako yung natatandaan kong quality ng Jollibee ng mga 90s. Wala na.
Kaya kung nagbabakasyon kayo sa Las Vegas, I don't think sayang na subukan nyo ang Jollibee dito, no? Makikita nyo mas masarap, mas malaki ang serving, at hindi gaya sa Pilipinas, ang ibibigay sa inyo, white meat. Pinalitan nila yung unang spaghetti na binigay nila sa akin kasi hindi luto yung noodles, no? Pag sa Pinas yan, ipapalit sa'yo, biskwit, pasensya, buisit. Ube pie. Sarap na ito. Paborito ko rin to. Okay, thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe to my channel.